Anong prutas ang may pinto? Ang pahulang ito ay galing kay Maymay Dalisay ng Oriental Mindoro. Kuya, kapag nagawa mo itong mahulaan, bago matapos ang 3 minuto, meron kang 1,000 pesos kunin mo. So paano, kuya? Ready ka na?
Ready, ready na!
Dahil kung ready ka na, your timer starts now! Sige kuya, hula. Kaya mo yan.
Pinto.
Sige lang kuya, isipin mo mabuti ha. Kaya-kaya mo yan.
Prutas na may pinto. Juicy fruit?
Juicy fruit! May pinto ang juicy fruit. <laughs> Wala, hindi yun eh.
Fruit salad?
Fruit salad ay nasa lata. Mali pa rin.
Fruit door?
Fruit. <laughs> Galing, walang ganon.
Wala.
Okay, so kuya, mahaba pa yung oras mo ha. Isipin mo mabuti.
Prutas na may pinto.
<laughs> Kaya mo yan. Okay. 2 minutes and 21 seconds para sagutin yung katanungang ito.
<laughs> Tan. Ano ito? Prutas na may pinto.
Yan, dito ka lang tumingin kuya ha.
Ay.
Para mas mahulaan mo yan.
Niyog?
Niyog. May pinto ang niyog, mali pa rin.
Ah,
Okay. 2 minutes para sagutin yung katanungang anong prutas ang may pinto?
Coconut fruit.
Coconut fruit. Coconut fruit, mali. <laughs> Kaya mo yan, kuya. Sige lang. Isipin mo mabuti.
Oh. Ah, hirap naman.
Madali lang yan.
Walang clue.
Wala, basta kung ito ay hindi mo masagot, bago matapos ang 3 minuto, i-reveal ko sa'yo. Para alam mo at alam din ng mga nanonood sa atin.
Ah.
Alam na. Huli na to. Yan na. <laughs> Kala ko'y kuha na eh.
Prutas na
Okay. 1 minute and 18 seconds para sagutin yung katanungang ito. Kaya mo yan, kuya.
Sa Tagalog?
Tagalog, English, parehas.
Ah? Ano kaya yun?
<laughs>
Wala ka ng tubig. Pwede tumingin doon?
Dito ka lang tumingin pero pwede ka sumulyap-sulyap doon. Okay, 55 seconds.
Ano kaya?
Kuya, lapit ka po dito ng konti. Yan.
Fruit cake, hindi naman.
Fruit cake, fruit salad. Sarap yan. Lalo sa mga may birthday yan.
<laughs> Ilang minuto na lang?
38 seconds.
Wala na, hindi na.
Kaya pa yan.
Wala clue eh. Dapat may clue.
Logic kasi ito, logic. Isang tanong lang kasi.
PRUTAS na may pinto.
27 seconds.
Doorbell.
Doorbell. Nako, mali ang doorbell. Baka mamura <laughs> tayo ng kangga. Pag pinindot mo sa gabi, nako, nagagalit yon. Okay, meron ka pang 16 seconds. Kung hindi mo ito masagot, kuya, bago matapos ang oras na ito, ay i-reveal ko sa'yo.
Prutas.
9 seconds.
Wala, suko na ako, hindi ko kaya.
5, 4, 3, 2, 1. Time is up.
Wala eh.
Sayang, diyan ka lang, kuya. I-reveal ko sa'yo, sayang, napakadali nito. Ang tanong natin, anong prutas ang may pinto? Durian, durian. Kung si kuya napalaban, panalo. Durian. Pero kuya, dahil kumasa ka sa 3 minute challenge, meron kang UFC Tamisanghang Ketchup, Datu Puti, <laughs> nalaglag na, Datu Puti, Biniga, Datu Puti Soy Sauce, dalawang Lucky Me Noodles at isang kilong bigas.
Ano ba eh?
Kuya, thank you sa pagkasa sa 3 minutes challenge.
Salamat!
Hindi lang yan, meron ka pang Katropa Motovlog sticker.
Salamat Katropa Motovlog.